Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pahayag ng PNP sa media na ginagarantiyahan ng PNP ang 3 hanggang 5 minutong pagtugon sa 911. Itong pahayag ng PNP ay hindi totoo yan. Mga sinungaling. Ang mga sumasagot sa emergency hotline na 911 ay mga bastos pa. Nasubukan na namin mga yan, mga pilosopo pa. Kinakampihan pa nila ang mga inireklamo mo. Kung tanga ka ay maniniwala ka. Pakinggan mo itong pahayag ng PNP sa media. Sinabi ng Philippine National Police, PNP, noong Biyernes na maaaring asahan ng publiko ang mabilis na 3 hanggang 5 minutong emergency response pagkatapos mag-dial sa 911. Sa isang pahayag, nangako ang PNP na darating ang mga responder sa isang emergency scene sa loob ng 5 minuto, kasama ang bagong 911 system na pinapagana ng parehong teknolohiya na ginamit sa United States at Europe. Sinabi ni Office of Communications and Electronics Services, CES, Director Police Brigadier General Warren Gaspar Tol ito na ang 911 call handling system ay nagpapahintulot sa PNP na tumugon sa mga distress na tawag at magbigay ng emergency na pagtugon sa hindi pa nagagawang bilis na may tumpak na pagtukoy ng mga lokasyon. Ang mga first responder ng PNP ay nakakapagbigay ng mga solusyon at tulong sa loob ng 5 minuto o mas kaunti, depende sa lokasyon, dagdag ng PNP. Ha ha ha, mga sinungaling. Hindi totoo yung pinagsasabi nyo sa media. Kapag tumatawag ka halos 10 minuto walang sumasagot, hanggang sa mag-dial ka uli. At kapag may sumagot naman mga bastos pa, mga walang modo, mahilig pa manakot. Na akala mo mga expert sa batas, mga wala naman mga alam. Wala nang pagbabago ang Pilipinas. Feeling nila sila na ang hari, sila na ang batas. Kapag tinanong mo naman sa batas, mga walang alam. Tanong lang yan ha, hindi pa yan pag-agawa ng pleadings. Pero sa kay abangan eksperto, dyan sila mahilig manakot sa mga tao. Pero sa pagresponde hindi sila rumiresponde. Pero kapag nanghuhulidap sila sa mga inosenteng civilian kahit nakatayo ka lang sa kanto tataniman ka ng droga kahit wala kang kasalanan para pagkaperahan ka. Diyan sila mabilis mamirehisyo sa mga inosenteng civilian. At kapag kinasuhan mo sa Ombudsman, PNP Internal Affairs Service, sa Napolcom, sa Prosecutor's Office, ikaw pa na biktima ang tatakutan at gagawin suspect.
At agad-agad nila idinidismiss ang kaso. Kasi nasusuhulan sila ng mga criminal na mga pulis. Talamak na ang katiwalian ng mga nasa gobyerno, wala nang pagbabago. Ang maniniwala na lang sa kanila ay katulad nilang mga korap. Kapag pumunta ka sa presinto hindi ka aasikasuhin ng mga pulis. Ayaw e-blotter ang incident, sasabihin hindi sila nagba-blotter. Pero kapag nanghuhulidap sila ang bibilis. Puntahan mo sa may Blumentritt Police Station, ayaw nila e-blotter kapag may isusumbong ka sa kanila na krimen. Kasi kasabwat din mga pulis. Nakaka-high blood. Ang tingin nyo sa tao ay mga alipin nyo, huwag ninyong ipagmalaki ang pagiging criminal nyo. Kasi ang pulis ay pambobo yan, maski bobo pwedeng magpulis, jogging-jogging ka lang ay general ka na maski walang alam sa batas. Manggagahasa at papatay ka lang ng tao ay pulis ka na. Mga kapwa nyo criminal at mga kurap lang ang maniniwala sa iyo inyo. May karma na darating sa mga criminal na mga pulis. Masyado ng salot sa lipunan kayong mga kurap sa gobyerno tulad ng mga fiscal, judge, arbiter, ombudsman, PNP Internal Affairs Service, Napolcom, at saan sangay ng gobyerno. Wala na kayong ginawang mabuti sa kapwa kundi ang mamirehisyo, na akala nyo tatagal kayo sa mundo ng 1,000 years, mga salot na kayo sa bayan. Masyadong sinungaling ang PNP. Mga baliw na lang ang naniniwala sa inyo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.